Ano po sa amin ako konting tulong para sa member ko ng Team Parekoy Anglers. Hindi na po kami sana ng konting tulong sa inyo para sa mga operasyon at medication ng aking co-anglers. Punta po natin siya saglit kasi ito po sa labas nagpapahangin eh. Punta pa natin kung gising na siya. Ayan na po siya, gising na po siya. Ay. Hello, guys. Sayang. Ito po aking dyan. Ginagawa ko po yan.
Hindi ko na vlog.
<laughs> Plastic surgeon po yan.
Papalitan na yung mukha ko eh.
Napatay mo na yan.
Kuha ng bag kay Jojo.
<laughs> Ay, yung mga kapatid ano. Ha? Tubig? Tubig yung dalawa? Ano? Para operasyon ng ano, hospital. Tubig. Ha? Yung dalawa pa? Ha? Galing sa kabila? Hindi lumabas? Kaya nakasama. Ako pong alalay niya ngayon. Dakilang alalay. Bossing ko yan, bossing. <laughs> Walang kamay pa eh. Wala po. <laughs> Lumaki pa kanyang kamay eh. Ayan. Ang dami dito. Mga master, dami dito mga master. Ano? Ay, masang talaga.
Ayun ako. Walang mamimilit pa tayo na.
Bubuksan ko para sa'yo.
Bang! Ay! Sabi ko na nagtanggal.
<laughs> Kasi ate nagtanggal tuloy ng mga tension. Mga tayo makain.
Ayan, Tatay Jerry. <laughs> Yun mga master, si Fernando Ferreras Carida. Nadisgrasya po siya sa pintuan. Ngayon, nagkaroon po ng konting bukol at ito ay kanyang ipinahilot. Pagkalipas ng ilang araw, nagkabukol ay nagkasugat po siya at naglabasan po yung mga nana. Kung makikita niyo po yung mga sugat niya galing operasyon, ayun po yung mga kinayos na mga nana at dead tissue na mga laman. Tinanggal po siya. Bale po, gagawin po sa kanya ngayon, itong mga darating na araw, in-schedule po siya para sa surgery, plastic surgery, no, sa kanyang kamay, sa braso, at kukuha po ng kaprasong balat kung saan parte ng katawan at itatapal yun sa kanyang sugat. Mangyayari po niyan, para sabi ng doktor, para ano, mas mabilis maghilom. Pwede rin daw po hindi lagyan ng kaprasong balat, kaso matagal po siya maghilom. Ngayon, suggest ng doktor, plastic surgery. Lalagyan ng kaprasong balat para ito ay mabilis maghilom at mapa-discharge sa hospital. Maraming salamat po mga master sa konting tulong na inyong maibigay at kami po'y lubos na nagpapasalamat mula sa Team Parekoy Anglers. Maraming salamat po.